Malungkot na umaga, Balitang Pasigueño. Live po tayo ngayon dito sa may Ortigas Avenue. Tapat po ito ng uh, Meralco uh, Gate two. Uh, sa likurang bahagi ko nga po, nakikita nyo isang uh, motorsiklo ng uh, Angkas Rider ang uh, sumalpok sa papatawid o yung uh, papasok na truck dito sa may uh, compound ng uh, Meralco, uh, Meralco, Meralco. Yan, ayan. Na, <laughs> sorry, nalito lang. At uh, titignan nyo, ito yung truck na, na involved dito sa aksidenteng ito. Ito ay isang uh, dump truck na mayroong pa, uh, merong lulan na ano, no, alamin natin kung anong laman nito. At uh, dito, papakita ko sa inyo isang uh, isang N MAX. Ayan, isang N MAX po na bumangga doon sa may uh, halos likurang bahagi na nga daw po nitong uh, motor, anong uh, truck na ito, no? Sir, may ah, buhangin. May ginagawa kasi sa loob. Alright. Ayan mga kapasiganyo, no, sa nakuha natin impormasyon, ang uh, laman daw po nitong uh, truck na ito ay uh, buhangin. At uh, nabangga nga po ng uh, motorsiklong ito na N MAX. At ang uh, nakakalungkot po, no, dahil uh, si Kuya, yung driver mismo ng uh, motorsiklong ito, ay nagtamo ng uh, sugat sa kanyang uh, kanang tuhod. At, uh, iba't, at nagkaroon din siya ng mga gasgas sa iba't ibang bahagi ng katawan, no? At uh, meron po itong uh, sakay na pasahero. Itong angkas rider na ito ay merong mismong sakay na pasahero nung nangyari ang aksidente. At uh, yung uh, pasahero ay nagtamo ng uh, mga gasgas lamang, no, sa kanyang uh, tuhod. At uh, sumakit yung kanyang uh, kanang uh, balikat. Yun po yung iniinda nung uh, mismong uh, angkas o yung pasahero netong uh, angkas na ito, no, mga kapasigenyo. Para sa mga nagtatanong, nandito po tayo sa may uh, Meralco, tapat ng Meralco Company, no, sa may Auto Camp. Ayan, no, ayan yung mismo yung Auto Camp. At ito yung uh, in, ito kasi itong particular na open na to, ito yung uh, mga pwedeng pumasok papunta dito sa Meralco. Yan. So yung truck, oh, wait lang. Ayan. So yung truck po ay uh, galing doon sa may uh, pwesto ng motorsiklo at siya ay papasok dito sa loob ng compound ng uh, Meralco, no? At uh, yung motorsiklo naman po galing dito sa may uh, area ng uh, Rosario, paahon nga po papunta rito sa may Ortigas uh, Center, no? Ayan po yung kanyang uh, motorsiklo. At uh, alright, so hingan uh, sir, sa grupo nyo? Nakatrabaho. Ayan, no? So wait lang po, no? Subukan natin na hingan ng statement yung uh, anong may I D po ba? Anong name ng angkas driver? Wait lang po, no? Actually, nandito na po yung uh, kamag-anak. Ayan si ate. Ayan na po yung asawa nung uh, angkas driver. Andito na po sila. So mamaya po, no, tatanungin natin kung okay lang sa kanya na maibigay yung uh, name nung kanyang asawa, no. Pero hindi ko na hindi na magbibig hindi na haharap sa atin yung mismong angkas netong uh, motorsiklong ito, yung kanyang pasahero, no. Pero magbibigay po siya ng uh, statement sa atin at uh, tumanggi po siyang humarap sa camera for security purposes po, no. Ayan. Ma'am, pakwento naman po sa akin kung ano po yung nangyari, bakit po humantong sa gantong aksidente.
Um, kasi po nakapasok na yung truck, papasok na po dito sa may uh, pagde-deliveran nila.
Mm. Opo.
And then yung motor po, hindi po kasi siya nagmenor, dire-diretso lang siya. Kahit ako kita ko na yung truck, malayo pa lang nakapasok na, pero dire-diretso lang po eh.
Mm. Okay, sige, wait lang. Sige. May tatanong lang po yung uh, medic natin, no? Doon sa mismong... Uh... Okay. So, ayan mga kapasigueño, no? Alright, so nilalapatan na po ng paunang lunas yung driver nitong uh, motorsiklo na angkas na ito, mga kapasigueño. At uh, kinakausap lang po yung uh, angkas na yung uh, pasahero nitong angkas ng medic at may hinihingi lang pong mga ilang impormasyon sa kanya, no? After no, na interview natin siya ulit.
Sa mga nagtatanong po, nandito po tayo sa may Ortigas Avenue. Tapat po ito ng uh, Meralco Company. Ayan, tapat ng Auto Camp. Ayan din po, no? At uh, meron nga po ditong uh, nasugatan yung mismong driver nitong motorsiklong ito na tumama siya sa papasok na dump truck na maghahatid sana po ng uh, mga buhangin dito sa may uh, Meralco compound. Ayan. Wait lang ha. Alright, mga Kapasigueño, no? At uh, sinilip ko lang yung... Oh, okay na. Ayan, ma'am. So, sorry, ma'am. Ah. Uh, ma'am, pakwento ulit po sa akin kung ano yung uh, nangyari.
Um, pumasok po kasi yung truck. As in, pasok na talaga yung truck.
Oo. Ma'am, um,
And then, si kuya kasi, dire-diretso lang po siya. I mean, it's not his fault, pero kasi ako kita ko na yung truck.
oo.
Tapos, feeling ko naman kita niya rin kasi siya yung nagde-drive.
Nag-alangan lang talaga yung driver, no?
Possible. Not sure. Pero, ayun, akala ko mahabol din kasi niya yung pag-brake.
Opo.
Pero ewan ko, feeling ko huli na kasi ito na eh. <laughs> Ito na yung nangyari.
Pero ikaw, hindi ka nasaktan, no? Bakit? Ano ba? Nadaganan, nadaganan ka ba? Tumalsik ka ba? Or what?
Um, hindi rin ako sure, sorry, kasi momentarily wala talaga ako maalala.
Mm-mm. Mm-mm.
I mean, nagulat na lang ako nandiyan na kami.
Yun na, biglang ganyan na.
Yeah, yeah.
Pero ang, ang sugat nyo ay sa tuhod lang.
Ano sa mukha, namamaga lang. Yun lang naman.
Ah, ibig sabihin tumama din yung iyong muka.
Um, if, uh, I'm not sure. Feeling ko sa salamin lang naman to kasi nakasalamin ako eh.
Ah, okay, okay, okay.
So, yun. Yun lang naman yun.
Alright.
And then, konting galos lang.
Oo, dapat saan ka ihahatid sana niyan? Sa Ortigas.
San Juan. Sa may West Crame.
Hmm. Ah, sa West Crame ka sana ihahatid.
Yeah.
Oo, galing ka dito sa area ng Pasig.
No, Taguig.
At Taguig ka pa. Medyo malayo-layo din pala ang travel nyo, no?
Yeah.
Oo.
Sige.
Pero all good naman, wala naman masyadong ano sa akin.
Mm-mm. Si driver lang talaga, no? At, uh, pero hindi siya nawala ng malay nung ano, nung bumangga kayo.
Hindi, sum- hindi. Sumigaw pa nga si kuya eh. So,
Uh, nag ano din siya, nag-worry din siya about sa'yo, no?
yeah.
Chinek ka rin niya kahit nung uh, siya ay uh, sugatan na.
Ah, hindi na kasi nakita ko na lang si kuya. Akala ko nga nawalan siya ng malay.
Oo.
Kasi tinanong ko siya eh, "Kuya, okay ka lang ba?" Nakita ko na lang nakahiga na siya.
Opo.
So, ako, um, kinuha ko lang yung phone ko kasi phone ko nahulog and then yung glasses. Then, pumunta na ako sa gilid. Tapos si kuya, yun nga, may,
Mm.
may sugat siya.
Ano yung possible na nakita mong uh, injured niya?
Sa tuhod po. Sa, yeah.
Ah, sa tuhod niya, dumugo na.
Oo.
Tapos the rest, yun lang, o yun lang ang nakita mo?
Yun lang yung nakita ko eh. But other than that, ewan ko, baka meron din sa ulo si kuya, pero hindi rin kasi ako sure.
Oo.
Hindi ko na, hindi ko pa nakakausap si kuya eh.
Oo. Simula nung nangyari.
Yeah.
Okay. Sige ma'am, at uh, maraming salamat at ingat po kayo. Ayan. So, yan po yung uh, pahayag. Yan po yung uh, pahayag nung uh, angkas o yung uh, pasahero netong angkas na ito. Bakit? Wala nang ano dito. Wala na. Double tap mo. <laughs> Nakita yung mukha mo. Ayan. So, yan mga Pasigueño, no? Ayun ang interview po natin, no? Kay uh, ma'am, yung uh, pasahero nitong uh, motor taxi na angkas, no? At uh, swerte, no? Kaka, dahil minor lang yung kanyang uh, tinamong uh, pinsala. Pero nakakalungkot dahil yung mismong driver nitong angkas na motorsiklo na ito ay uh, nagtamo ng uh, medyo malalang uh, pinsala sa kanyang uh, kanang tuhod dahil na doon sa may ambulansya, no, sinilip natin na uh, habang siya ay nilalapatan ng paunang lunas ng uh, Pasig uh, Rescue, no, ay uh, siya ay uh, iniinda niya yung kanyang kanang tuhod dahil uh, maraming uh, lumalabas po na dugo, no. Ayun, sa the, and the rest ay hindi ko na po alam kung ano pa yung uh, another na naging uh, damage nitong uh, driver ng uh, angkas. Ayan. At uh, dito nga nakikita nyo sa may likuran kong bahagi, no? Ayan yung truck na na-involved sa nangyaring aksidente, mga Kapasigueño, dito sa may Ortigas Avenue, Barangay Ugong, Pasig. Ayan. Oo, tatay, pakita mo nga yung uh, motorsiklo at uh, ano yung naging damage nitong uh, motor na ito, no?
Endorsement.
Ayan.
Nakakalungkot yung mga gantong klaseng balita, mga Kapasigueño, dahil uh, hindi naman nila gusto ang uh, gantong mga klaseng uh, aksidente, no? At uh, hindi natin malalaman kung sino ang uh, may sala sa kanilang dalawa dahil ito ay under investigation pa nga ng uh, mga traffic, no? Traffic investigator. Yan, no? Sila ang makakapagsabi kung sino ba ang uh, may sala sa nangyaring aksidenteng ito, mga Kapasigueño. Okay? So, wasak talaga yung uh, harapang bahagi nitong uh, N MAX. Ayan. So, subukan natin hingan ng uh, statement yung uh, traffic eh, traffic na na-involved dito, no? Yung traffic pa, rather, yung traffic na rumisponde rito. At uh, ano ba yung kanilang uh, gagawin? Sir, yung driver. Oh, sir, okay lang may interview ka namin regarding sa ano. Daano ka lang naman. Uh, para malinis. Okay. Eto. Um, si sir, ang uh, driver po ng uh, truck na... Ano ba nangyari, sir? Pwede po bang pakwento?
Sir, ganito eh, pa-deliver kami din eh, sa Meralco.
Oo. Opo.
Siyempre, kakaliwa po kami niyan.
Opo.
Siya po, nakita namin, malayo pa lang.
Opo.
Ngayon po, nung pag uh, nasa gitna kami ng kalsada, oh, eh, nagulat na po kami, may, may kumalampag.
May kumalampag.
Oo, kaya medyo nakataranta konti, kaya naabante na ito ng konti. Kaya ang tama kasi niya sa gulong na eh, sa gitna ng gulong eh.
Ibig sabihin sa may ano po ba? Gitna o bandang likod na?
Ayan o, gitna na, gitnang gulong, sa kabila.
Ah, sa gitnang gulong.
Kaya kita na niya kami, lagpas na kami. Kaya siya kita ko malayo pa lang.
Mm-hmm.
Kaya nagulat kami, bakit inabot, inabot kami?
Pero talagang yung pagpasok mo, sir, alam mo na ma, kung makikita ka niya, makakapagpreno siya, ganun.
Oo, alam niya. Kung talagang naka, ano siya, yung, aminado naman po yung babae.
Opo, opo.
Na bakit daw hindi na naman preno yung driver niya, eh, umamin, umamin din yung driver na nakatulog daw siya.
Ah, ibig sabihin, umamin po sa inyo nung nakausap niyo po.
Hindi, hindi ako, yung mga nakausap nila, kasi hindi nga ako lumalapit eh.
Ah, okay po.
May nagsabi lang ako sa akin na yung nakamotor kanina na ano, baga, oh, parang concern lang po siya na sabi niya, sabi sa akin na, pre, ano yan, wala kang kasalanan dyan.
Maaring nakaidlip yung itong uh, driver. Mm-mm.
Dahil naka, umamin naman na yung driver na nakatulog.
Ah, okay. May nakapagsabi po na nakatulog yung driver.
Mm, oo. Saka yung babae, nagtataka rin po, bakit daw di, di daw nagminor.
Talaga tuloy-tuloy.
Oo, tuloy-tuloy.
Oo.
Saka mabagal naman daw po takbo nila eh.
Sa Ah, oo, sa bagay kasi paahon po ito eh.
Oo, paano eh. Mabagal naman daw takbo eh.
Paahon ito eh.
Kaya nagulat lang po kami, nung may kumalampag sa gulong namin.
Sir, pwede niyo po ituro kung saan po yung uh, pinsala ng inyong uh, truck?
Tama. Maliit lang po eh. Sa rim lang po tumama eh.
Ilaw.
Hindi lang po sa tumama eh.
Ah, ito.
Oo, yun lang po.
Diyan siya tumama.
Kaya siguro bumalik na gano'n, siguro naawa ng gulong ng unahan. Umikot siya.
Oh. Buti hindi eh, bu, bu, buti sir hindi niyo nagulungan, no?
Ay, hindi po, hindi, hindi magugulungan.
Yung, yung gulong ng tumama, tsak dyan eh. Kaya bumalik na siyang pag ano. Kaya siguro yung babae, medyo hindi naman na-damage ng grabe. Medyo na, nalaglag siya.
Oo, yung talagang driver lang talagang, uh, oo.
Oo, driver lang napisala. Kasi kung doon tumama, maaaring may, pagka, may pagkukulang kami. Eh kasi, oo, lagpas na kami.
Ah, sa may harapan, sir, ano? Sir, uh, matanong ko lang po, saan po kayo galing nitong, uh, ano?
Montalban po.
Ah, sa Montalban po kayo kumuha ng uh, karga.
Graba po eh. Pa-deliver nga po kami rito.
Ag ah, Graba, hindi buhangin.
Hindi po.
Ah, Graba po ito.
Mm, galing po kami Montalban, dito po kami kumaliwa.
Oo, galing kayo Montalban, tapos i-deliver nyo dito sa may uh, Meralco.
Meralco, opo.
Ayan. So, sige po, sir, anong first name lang po?
Ah, Jeff po.
Jeff. Okay, Sir Jeff, at maraming salamat po sa binigay niyong uh, statement. At least, dito kita naman natin na dito siya tumama sa may uh, gulong.
Ah, opo. Yeah.
Ayan, kasi kung makikita nyo, ay uh, may tama itong uh, gulong ng uh, truck. Pero alam mo talaga, sir, nakatawid ka na.
Opo, sabi daw po kami.
Mm-hmm.
Malayo pa lang siya, malayo pa lang siya, kita na namin. Kaya, imposible magulat nga po kami, ah, tumama pa siya.
Mm.
Dahil hindi, alam namin, hindi, hindi namin abutin eh.
Okay, sige po, maraming salamat po, Sir Jeff. At uh, nandito na po yung uh, uh, andito na po yung uh, sasakyan ng traffic ng T P M O ng uh, barang ng uh, Pasig. At uh, isasakay po ito at uh, dadalhin po sa may traffic bureau. Ayan mga kapasigueño, no? At uh, pagtutulong-tulungan, ay wasak, wasak yung uh, mags nitong uh, wasak yung mags nitong uh, N MAX. Ayan. Ayan mga kapasigueño, no? At uh, pinagtutulong-tulungan po nila na isakay dito sa may uh, L three hundred ng uh, T P M O para mahatid sa impounding area. At uh, dahil ito ay uh, total wreck na, no? Kasi wasak yung uh, mags nito at uh, bali yung uh, parang T-post ng uh, N MAX.
Ambulansya ng barangay daw, hinihintay.
Sir, sinong ano, investigador ngayon, ang ano dito? In charge sa traffic?
Tanong niyo rin sir kasi sabi raw na sabi kasi yung dadalhin sa ospital, okay na yan, bahala sila.
Impounding, saan impounding?
Ah,
Ah, sa may pa, ano, headquarters.
ano natin,
Mercedes? Ay, yung dating niliyatan nila ng towing. Yung sa may Greenland. Ay, ah, okay, sorry, traffic enforcement pala. Sa may red.
Oo.
<laughs> Sa H Q. Lutang. Antok na ako.
Wala, antok na ata to.
<laughs> Yan mga Kapasigueño, at uh, dadalhin nga po itong uh, motorsiklo na ito sa may impounding dito sa may headquarters ng uh, Pasig P N P. Ayan.
Ayan lang yung body.
At hingin na lang natin ng statement yung uh, traffic na, na nag-handle ng uh, situation na ito, no? At uh, after that, uh, okay na po tayo. Sir, excuse me po, pwede po bang uh, makaistorbo?
Opo.
Wala lang ako kung uh, konting details regarding dito.
Oh.
Pakwento naman sa akin, sir, ano daw ang... Uh...
Kaya ayon doon sa
Okay, okay. Um, sir, uh, pakwento po sa akin kung ano po yung uh, nadatnan nyo dito nung uh, may aksidente po.
Oh, ah, higit sa lahat, ah, magandang umaga.
Opo.
Eto, aksidente na naman dito sa may tapat ng Gate five Meralco. Itong truck, ang ayon doon sa pagkaka nagtatanong ako, galing sa ng taas, paka, pakaliwa dito, papasok dito sa Meralco.
Mm-hmm. Yes po, sir.
Itong motor naman, galing dito sa baba, pataas.
Opo.
Tumama ron sa hulihan likod ng truck, sa passenger side, doon sila sumalpok.
Opo, opo. Mm-hmm.
Yun lang yung inabutan ko rito. At saka ayon din doon sa pagka kwento ng mga driver tsaka nung ano, kasama ng angkas driver.
Kwento. Ayan. Oo. Pero sir, at uh, anong uh, gagawin ng uh, traffic ngayon dito sa uh, nangyaring ito?
Ah, ang partisipasyon ng T P M O Blue Boys, uh, i-assist namin, dadalhin namin yung motor, tsaka yung both parties na sasakyan na involved, dadalhin namin sa Traffic Bureau, sa si Raimundo, Barangay Caniogan.
Opo. Oh. Opo.
At doon po namin ito turnover yan.
Oo, sila uh, pulis naman ang uh, mag-aano nito, mag-iimbestiga.
Ah, opo, si, ang pulis po ang mag-handle niyan. Kami, ang trabaho namin, T P M O Blue Boys, i-assist, i-secure ang lahat ng gamit, idadala namin sa Traffic Division.
Oo, ta mm. Ah, okay. Oo. Ganun pala ang nagiging process. Hindi kayo mag-iimbestiga.
Ah, hindi po.
Traffic ng P N P ang mag-iimbestiga.
Opo. Oo. Kaya po binidyoan ko yan para merong guidelines yung investigador kung paano nangyari.
Alright. Ah, okay. Sige, sir. So, Ano ba to? Um, pag-aayusin sa tingin mo, sir?
Ay, hindi. Ah, hanggat di na masa nasa mabuting kalagayan yung involved, hindi siguro muna yan.
Oh. Oo. Sige, sir. Mata, maraming salamat po. No? Ano pong first name niyo, sir?
Ah, Joseph Albios po. Team leader.
Albius Joseph.
Joseph. Opo.
Oh, team leader ng traffic.
Opo.
Oo. Alright. Sige, sir.
Ay, thank you po. Magandang umaga.
Maraming uh, umaga, ma, magandang umaga po. <laughs> Sige po, sir. Maraming salamat. Ayan, mga Kapasigueño, no? Um, nakuha na natin yung uh, side nung uh, truck driver. Nakuha na natin yung uh, information doon sa mismong uh, T P M O. At uh, hindi lang natin makuha yung uh, side ng mismong pinaka-driver, no? Dahil nga po nasa loob siya ng ambulansya at uh, nilalapatan siya ng paunang lunas ng mga medic, no? Hindi na tayo nakakuha ng uh, impormasyon galing sa kanya mismo. At uh, yung asawa naman po ay hindi na natin ma-approach dahil uh, medyo uh, hesitant siya, no? Dahil sa nangyari doon sa kanyang asawa. At uh, nakuha naman natin yung side naman ng kwento ng mismong angkas nung uh, angkas rider. Ayan, baka medyo nalilito kayo, no? Yung uh, na-involve po dito ay yung tinatawag po natin na motor taxi na angkas, no? Siya yung uh, na-involve dito at siya ay may pasahero na ihahatid niya sana sa West Crame. At uh, hindi na silang huma- dumating doon dahil nga po na-involve sila sa aksidente dito sa may Ortigas Avenue, Barangay Ugong, Pasig. So yan ang ating live report, mga Kapasigueño. Muli, ako po ang inyong lingkod na si Gob Gary na nag-uulat ng balitang tapat at totoo dito sa Balitang Pasigueño.